Hi guys! For today's video ay gagawa ako ng salad para sa aking uulamin ngayon. Salad lang ang sakalam. Ito po yung mga ingredients ko. Cherry tomatoes, lemon, at ito yung lettuce. Ito yung pinakamasarap na lettuce, guys, para sa salad. Kasi crunchy siya. At itong tuna flakes in oil. At saka lalagyan natin maya-maya ng olive oil at saka yung asin. So ngayon, gayatin na natin yung mga gulay, yung mga gagawin nating salad. Eto na guys, nahiwa-hiwa ko na yung ating gagawing salad. Ayan oh, ang sarap naman ng cherry tomato na yan, maliliit siya. Ayan. Alam niyo guys, yung lettuce dapat bago nyo hiwain, mahugasan nyo na at ma-dry siya. Yan, ngayon lalagay na natin yung mga ibang ingredients. Ayan, nilagay ko na po yung century tuna flakes. Tinanggal ko po yung oil niya. Lagyan na natin siya ng asin at saka olive oil. Asin. Wala tayong iodized salt. Nako, maingay yung lola ko. Tapos, olive oil. Olive oil. Tapos, lagyan na natin siya ng lemon. Tapos, halu-haluin na lang natin siya mamaya, mga chakadora. Ayan, may music na tayo. Kalahati lang kasi maasim siya. Mas maganda kung mayroon tayong balsamic vinegar. Kaso wala tayong balsamic vinegar. Kaya itong lemon yung gagamitin natin. Hindi ako makahanap sa labas. Ito na siya, guys. Haluin na natin. Lagyan natin ng konting asin. Tansyahin nyo lang naman kung paglagay nyo ng asin, guys. Kung kulang, dagdagan nyo, diba? Ganito yung salad. Ito yung lagi namin inuulam sa Cyprus. Pag ayaw namin yung beans. Ayan guys, ang ating salad. Greek salad. Mas maganda, mas masarap pag meron siyang yogurt. Greek yogurt. Kaso wala tayong yogurt. Kaya ito na lang yung ating kakainin. Ayan, mga chakadora, ang ating salad. Ayun, oh. Chuku-chuku, ang sarap.